And ito pala guys, ang aking bag na bagong bili. So, in-order ko lang to online. And, ayan, maglilipat ako ng gamit. So, ito yung luma kong bag. Okay pa naman siya, pero parang ano na siya, damage na yung dito niya. Para siyang nagbabaliktad. Ano yun? Nagtutuklap-tuklap na. Ayan. And, dito sa aking ano, pocket, meron ako ditong plastic. Kasi kapag dumadaan ako ng grocery, so, parang hindi na ako bibili kasi 5 yen din yon. And ito yung aking earpods, yung aking handkerchief, and some pocket tissue, and wet tissue. Ayan. So, siguro dito ko rin siya ilalagay sa maliit na pocket dito. Para madali ko siyang makuha. Ayan. And may isa siyang pocket dito sa side. So, usually yung nilalagay ko dito sa mga pocket sa side is yung aking train, tawag nun, pass. So, yung tinatap lang. Ayan. So, ay, meron din pala akong ballpen. <laughs> Lagi ako may dalang ballpen kasi just in case na may dadaanan ako ganyan. So, hindi ko na po problemahin yung ballpen at saka, alam mo yun, mas maganda pa rin yung may ballpen kang sarili. Para ikaw lang yung naghahawak, diba? And dito naman sa isang side ng aking pocket sa luma kong bag, I have here my key. So, dito ko na lang din siya lagay. And then, lagi ako may dalang alcohol. Ayan. And, so, lagi kong dala yung aking mga passbook. Pinas yan. <laughs> And yung aking passbook dito sa Japan. Basta lagi ko siyang dala kasama ng aking passport. And ano pa ba? Yung ano, ayan, mga ano ko to. And yung parang pag may, halimbawa, biglang nahila, tapos may kids na bibigyan kayo ng, alam mo yun, pera or something na gift. Ayan. Lagi ako may dalang sobrang maliit. And alam mo yun, lucky charm sa mga, ano, ayan. Lagi ako merong ganito. Lagi ko siyang dala. So, siguro dito ko na lang siya sa maliit na pocket ilalagay para mabilis ko siyang mahanap. And then, yung aking coin purse, yung aking pabango. So, I think dito ko na lang din siya sa likod ilalagay. And yung aking ano, card gate. Parang key sa hotel naman yun. And ano pa bang meron dito? Yung aking power bank and something na pangpaswerte dito sa, ano, sa Japan, sa mga temple siya nakukuha. Ayan. So, ito yung lagi kong dala, usually. And, ano pa ba? Of course, my wallet. Yung wallet ko, lagi ko siyang nasa harap. Sa first na pocket kasi para mabilis makuha. And I have <laughs> my umbrella kasi mainit dito sa Japan, rain or shine. So, ganito lang siya kaiksi. Yan lang siya. So, magaan tsaka madali siyang bitbitin. And also, I have here my, alam mo yun? Pang-protect ng ano, arm. And <laughs> lagi ako may dalang toothbrush. And then, lagi ko tong dala pag nagdo-duty ako kasi andito yung mga ano ko. May Skyflakes, some tea, halo-halo na to. <laughs> And some facial wash kasi naghihilamos ako. And ano pa ba? So, meron akong mga pain reliever just in case na sumakit bigla yung ulo. And meron na akong gamot sa throat pag medyo masakit yung throat. And also, I have my Vaseline here. And charger, of course. So, cream, coffee, and the rest is tea. Yun. Mga tea na yan and ano, sugar. Just in case na may mahingi ng sugar. Kasi usually hindi ako nagsusugar sa kape. Ayan. And ano pa bang nandito ko? And of course, lagi ako may extra mask. Ayan, just in case na wala sa locker room para pag-uwi, di ba? So, hindi ano, yung pinang-duty mask sa hospital is hindi ko siya. Of course, meron akong ganito just in case lang na may mask din. So, ayan. Basta kung ano lang maiipit ko just in case na need kong, ano, need kong maglagay ng bills, ganyan. So, ayun. And yung mga bills na, ano, mga bills na kailangan kong bayaran. So, at least hindi siya magugusot. Kaya lagi ako may dalang gantong folder. So, ayun. So, mga ano lang, kung ano-anong mga abubot. <laughs> Mga receipt or mga, <laughs> ano pa ba to? Mga payslip. And ito pala, guys. <laughs> Naku, ang tagal-tagal ko ng payslip to. Kailan pa ba to? And nung last year pa to na payslip ko, oh. Na-keep ko pa siya dito. So, ayan yung aking sahod doon sa una kong when I was in agency pa. Ayan. So, ayan yung aking sahod. 27, pero may mga less yan. May mga deduction pa siya. So, nagtototal lang siya ng 25 lapad monthly. Ayan. Nung last year pa to, nung sa agency ako. So, pero, umalis na ako dun sa agency kasi may mga, alam mo yun, gusto natin mag-improve pag may chance na may opportunity na iba. So, ayun. So, ganun lang, guys. Ayan yung aking, ano pa bang nandito? So, <laughs> ayan. Lagi pala ako may dala din na mga gantong plastic. Kasi, just in case, ano, may dalawa ako. <laughs> Kasi just in case na pagpawisan, so yung hinubad kong damit, dito ko siya nilalagay. O kaya naman yung extra medyas ko, socks. So, dyan ko siya nilalagay. Ayan. And of course, yung mga personal, ano natin, hygiene. Ayan. So, ayun lang, guys. <laughs> Yan lang ang laman ng aking bag. So, ready for duty na tomorrow. So, wala na siya. Ayan lang. So, tatapon ko na to. Ayan lang, guys. And tomorrow pala is 12. So, it's pension day tomorrow. So, ayan. Tingnan natin kung papasok na yung aking pension. And sahod day na din tomorrow. Kasi yung 15 dito is Monday, holiday, red calendar siya. So, ayan. Kaya, maraming sasahod bukas. Ayan. So, ayan lang, guys, ang aking dala-dala everyday. Thank you for watching always. Bye!